Rusi 110 dinala dito sa atin dahil palyado ang andar. Pero nung tinignan ko yung kuryente niya ay parang okay naman. Kaya binalik ko na lang yung spark plug para yung CDI naman ang titignan ko. Kasi sabi ng may-ari ay naglinis naman sila ng karburador. So ganito po yung andar niya, kung mapapansin ninyo ay palyado. Ngayon ay meron akong napansin na umuusok. Ito palang kapasitor na nilagay nila sa charger. Kaya tinanggal ko na lang ito kasi okay naman kahit walang kapasitor yan. Pero may duda na ako na overcharging o mataas ang nilalabas na voltahe ang charger. Kaya sinubukan kong andarin at tanggalin yung charger kung titino ang andar. Kung mapapansin nyo ngayon mga kaibigan ay okay na yung andar. Kasi andar talaga yan kasi battery drive yung CDI basta may laman yung battery. Pero kapag ibalik natin yung charger ay pumapalya ulit yung andar. So ito na ngayon mga kaibigan yung sinasabi kong overcharging o mataas yung voltahe na nilalabas yung charger. So kung mapapansin ninyo mga kaibigan, naka-minor pa lang yan pero maabot na ng 20 volts. At kapag i-rev pa natin yan ay tataas pa yan. Ang Rusi 110 pala ay full wave po ito. Kaya ito ang ikakabit natin na charger o regulator Lihua na 5 pin na may limiter. Quality po ito kaya sa mga gustong mag-order, andyan po yung link sa baba. So hindi ko na po pinakita kung paano ko kinabit kasi color coding lang yan. Alright ba tayo dyan? Alright.